Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Iaapela ni Marikina Mayor Marcy Teodoro ang pagkansela ng Commission on Elections sa kanyang kandidatura sa pagka-congressman ng first District ng lungsod.
Sabi ng Comelec, bigo si Teodorong patunayan na isang taon na siyang nakatira sa unang distrito ng lungsod na requirement para sa mga kumakandidato. Yan ang tinutukan ni Joseph Morong.
Kinansela ng First Division ng Comelec ang Certificate of Candidacy ni Marikina Mayor Marcy Teodoro para tumakbo bilang kongresista sa First District ng Marikina. Ang dahilan, may material misrepresentation daw o maling impormasyon si Teodoro sa kanyang C O C tungkol sa residency o kung saan siya nakatira.
Yung po kasing si Mayor Marcy ay nanggaling sa first District. Kung hindi tayo nagkakamali, nung April lumipat siya sa second District. At pagkatapos nung kung hindi tayo nagkakamali, August, lumipat muli siya sa first District. So, uh, ang assessment, ang sabi ng first uh, Division, wala nang one year before the next election of May. Ang sabi po kasi ng ating batas, kinakailangan meron kang domis, uh, residence. Ang ginamit na word, residence of uh, uh, one year dyan sa mismong lugar kung saan ka tatakbo. One year. Yung pagkakatira, immediate six, one year before or immediately preceding the day of the election.
Sa C O C ni Teodoro, inilagay niya na taga-barangay San Roque siya sa First District ng Marikina base sa transfer of registration na aprobado ng Election Registration Board ng Comelec Oktubre ngayong taon. Pero kinontra ito ng dalawang petitioner, kabilang na si Senador Koko Pimentel na tanging makakalaban niya sa First District. Nagpalipat daw sa Second District si Teodoro dahil balak niyang tumakbo doon bilang bahagi ng alok niyang pakipag-alyansa kay Pimentel. Pero bigla raw nagbago ng desisyon si Teodoro at sa District one na lamang siya tatakbo. Kaya noong September twenty twenty-four, nagpalipat siya sa First District na pinayagan daw ng lokal na Comelec, pero hindi ito pinalusot ng Comelec First Division.
Hindi ito naging issue na nakatransfer ba ako? Nakumpleto ko ba yung residency requirement? Kung hindi in-establish po talaga saan ba siya residente.
Sabi ni Teodoro, nagpresenta siya ng malakas na ebidensya na nasa District one ang kanyang tirahan. Buhat daw nung konsehal at mayor siya, yun daw ang address na kanyang ginagamit. Tingin niya nagkamali ang Comelec First Division, kaya raw iaapela raw niya ang desisyon. Si Pimentel naman ang sabi wala raw pwedeng ibang sisihin si Teodoro kundi sarili nito.
When you're running for a high office like member of Congress, you do not treat the requirements or, or lightly. Alam mo na, you have to be a resident in the district. Patalon-talon ka ng iba-ibang districts. Mm. There is a price to be paid there. So, This is it.
Ayon sa COMELEC, nasa first division pa lamang ito at may limang araw si Teodoro pagkakuha niya ng desisyon para umapela sa COMELEC en banc at posible pang umabot sa Korte Suprema ang issue.
Tapos na rin po ang filing ng C O C, tapos na rin po ang period of registration, and that includes tapos na rin po yung transfer of registration. Kaya wala na po paglipat-lipat pa.
Nag-inhibit naman si COMELEC Chairman George Garcia sa kaso dahil pareho niyang naging kliyente sina Teodoro at Pimentel nung siya'y election lawyer pa. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.